Papakain mo sa pamilya mo, galing sa nakaw, hindi naman sa'yo. Pinag
Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Medyo hindi tayo nakakapag-vlog ng mga ilang araw dahil sa natrangkaso ako guys. Nagkasakit ako hanggang ngayon, medyo inuubo-ubo pa tayo dahil sa sobrang lamig dito. Ito nga, ayan, naka-jacket ako, nakabuhunit. Kasi maya-maya bababa kami, medyo bibili ako ng bigas. Alam nyo naman tayo mga Pilipino, hindi tayo mabubuhay ng walang kanin. So anyway, ang pag-uusapan po natin ay tungkol kay Madam Kilay. Kawawa itong si Madam Kilay. Kung sino man sa inyo ang nakakakilala kay Madam Kilay ay uh, sobra siyang uh, stress sa mga araw na to dahil sa uh, napakahirap talaga kapag nagtiwala ka sa sarili mong pamilya. Minsan, kung sino pa yung kadugo mo, kung sino pa yung pamilya mo, siya pa talaga yung manluloko sa'yo. Katulad ng nangyari kay Madam Kilay at nangyari din yan sa akin. Yung pamilya mo, yung siyang talagang manluloko sa'yo. Si Madam Kilay, ayan, kapatid niya. Pinagnakawan si Madam Kilay ng kanyang kapatid ng two point five million daw. Ang iba naman sabi ay almost uh, three M na. Kasi nga, uh, walang kaalam-alam si Madam Kilay. Si Madam Kilay kasi mayroon siyang mga uh, negosyo ng mga pampapayat, yung mga slimming uh, coffee, at saka yung mga pampaganda sa mukha. So, ipinagkatiwala niya doon sa kapatid niya na nasa Pilipinas kasi nga si Madam Kilay ay nakabase na ngayon dito sa, eh, dyan sa Amerika. So, ang akala ni Madam Kilay ay mapagkakatiwalaan niya itong kanyang kapatid dahil ate. So, akala niya ay mapagkakatiwalaan. So, ito na nga yung nangyari kay Madam Kilay. Ayan, pinagnakawan siya ng two point five million at pwera dito sa two point five million na ito, marami pa daw nanakaw sa kanya na hindi niya alam. Pakunti-kunti, mga fifty thousand, one hundred fifty thousand. So, ayun, alam nyo guys, yung mga ganitong halaga sa mga katulad natin na mahirap ang buhay, ay sobrang napakalaking halaga na nito sa atin. Yung fifty thousand, one hundred fifty thousand, sobra ng malaki. Malaking halaga na to sa atin. Dahil napakahirap kitain ng pera. Napakahirap. Ako nga, kahit ako medyo uh, may nararamdaman, kung hanggat kaya ng katawan kong uh, magtrabaho, nagtatrabaho ako guys, kasi nanghihinayang ako sa kakaltasin sa akin. Pero minsan may mga may mga panahon talagang hindi hindi kaya ng katawan ko, katulad nung nangyari na naman sa akin ngayon, medyo yung trangkaso natin medyo hindi talaga maganda at hindi kinaya nung katawan ko. Ayun, nag-absent ako ng tatlong araw. So anyway, itong si Madam Kilay ay uh, nakakaawa.
Nararamdaman ko yung nararamdaman niya kasi naranasan ko rin yung mapagnakawan ako. Yung lokohin ako, naranasan ko yan. Sa akin, hindi milyon. Pero masakit para sa akin kasi kasi nga hindi ganun kadaling kumita ng pera. So, ay, nako. Kaya sana naman may magkaroon ng mga konsensya yung mga ganitong klaseng mga kapatid, yung mga ganitong mga uh, pananaw nila sa buhay, gusto nila magkaroon sila ng madali ang pera pero galing sa hindi maganda. But anyway, ngayon guys ay papanoorin natin yung simpat, simpatya ni, Ma- ni Madam Kilay. Yung kanyang sasaloobin ay talagang ibinuhos niya sa TikTok. So panoorin po natin.
Papakain mo sa pamilya mo, galing sa nakaw, hindi naman sa'yo. Pinaglalaban mo yung para sa'yo. Sasabihin pa daw ng ate ko mga chaps, ang sabi pa niya, hindi niya ibibigay yung pera ko kung hindi ko mabibigay yung parte niya. Anong parte mo? Wala kang pinaghirapan dyan, tanga. Ah. Ang pangalan ng ate ko, Joy Cubilien. Search nyo para matauhan siya. Lahat ng meron ka, may sasakyan, may sasakyan ka. Galing sa akin yan. Mga alahas sa suot mo, galing din sa akin yan ah. Lahat yan sa mga kupit mo. Sasabihin mo pa wala ka ninakaw. Makikita ko yung bangko ko. Ang pagkakamali ko lang talaga mga chaps, minangalan ko sa kanya. Nanginginig ako mga chaps. Mm. Mm. I'm shaking, hold on. Wala akong magawa kasi kakabalik ko lang galing Pinas eh. Kakauwi ko lang dito, sinamantala mo pa. Napagbalik ko rito, kukunin mo sa akin. Tapos ngayon, naglalagay ka sa account mo ng two point five million! two point five million! Pera ko yon! <laughs> Bakit kinukuha mo yon? Pera ko yon! two point five million! Pera ko! Tapos mag-withdraw ka pa ng five hundred thousand galing din sa pera ko! Kapal na mukha mo talaga! Kakasabwat pa kayo. Papaka- Lahat pa ng meron ka, gusto ang... Huwag kayo magpapasilaw sa pera mga chaps. Ang mahirap lang kasi, kapatid mo.
Mas mabuti pang ibang tao pinagkatiwalaan mo kaysa sa mga kamag-anak mo. Totoo yan. At least kung sa ibang tao pa, hindi ka masyadong masasaktan eh. Kung may nakawin sa'yo. Pero ito kapatid mo eh. Tinarantado ka ng bonggang-bongga eh. Lahat pa ng meron ka, gusto angkinin. Lahat pa ng meron ka, gusto angkinin. Inggitera kasi ang kapatid ko eh. Ito real talk lang din yan sa kapatid ko. Kung pinapanood niya to, yung mga chismosa dyan, iparating niyo to sa kanya. Sasabihin sa akin ng kapatid ko, kasi nga tinanggal ko na siya sa, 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 sa trabaho niya na kanang kamay ko siya, di ba? Tinanggal ko na siya. Ngayon, sasabihin niya sa akin, kailangan niya daw ng, ng separation pay kasi tinanggal ko daw siya, kineso. Kaya kailangan niya ng milyon, day. Milyon ang kailangan ng kapatid ko kasi nga, wala na daw siyang trabaho, M M, ganyan-ganyan. Pati asawa niya, wala ng trabaho, ganyan-ganyan. Kung di ka man masira ulo din eh. Ha? Ang laki-laki na pinapasahod ko sa'yo, buwan-buwan. Ba't di ka nag-ipon? Paano? Inuuna mo yung luho mo. Inuuna mo yung ala-alahas, inuuna mo yung sasakyan na wala ka namang parkingan, inuuna mo yung, yung kung ano-anong mga luho na hindi naman karapat-dapat. Ultimo nga bahay, wala ka eh. O ngayon, paghahabol ka sa Tambol Mayor, ako ngayon na may kasalanan. Kasi tinanggal kita, wala ka ng trabaho, so kasalanan ko yun. Alam niyo mga subs kayo ha, huwag kayong gagaya dyan. Huwag kayong gagaya sa ganyang mga tao. Pag kayo may trabaho, mag-ipon kayo mga chaps. Ang sarap bumili ng sarili mong gamit na galing sa pinaghirapan. Ha? Ang sarap bumili, pa ipakain sa anak mo na sarili mong pinaghirapan. Hindi, itong ate ko, hindi, napakagaling eh. Ha? Kukunin niya yung pera na may inuunti-unti ako. Nung nakaraan nga, nag, nag, nagnakaw siya sa akin ng one hundred fifty thousand. Nandyan ako ha, sa Pilipinas noon. Pero hindi ko alam yon. one hundred, inuunti-unti niya, one fifty, fifty, another one fifty, and then fifty ulit. Pag ganon-ganon. Mm. Tapos ngayon, this time, this time, iniipit niya ako, gusto niya kunin lahat ng pera ko doon sa bangko. Tapos ngayon, kukunin niya two point five. Wow, nasa bangko niya na, ng two point five million, nasa bangko niya na. Napakagaling talaga. Diba? Nakakainis. Wala kasi wala kang magawa eh. Huwag kayong magpapasilaw sa pera mga chaps. Ang mahirap lang kasi, kapatid mo, mas mabuti pang ibang tao pinagkatiwalaan mo kaysa sa mga kamag-anak mo. Totoo yan. At least kung sa ibang tao pa, hindi ka masyadong masasaktan.